So what's up mga kamigo? Good morning everyone. Araw ng Lunes. <laughs> Gusto ko lang i-flex yung ano ko, yung may binili ako na betta kasi may darating na show sa, I think if I'm not mistaken. Wow! <laughs> March 15 ata yun. I'm not sure. Grabe mo. Bungot. March 15 tapos may show din sa next month. I don't know. I don't know naman. English na naman. Kung matuloy yung sa may April din. Nakalimutan ko lang yung ano talaga, yung petsa. Eksaktong petsa. Yun nga, may ipapakita ko dalawang betta fish na nabili ko na ang isa ay 10 pesos, tapos yung isa 25 pesos. Ano ako, nagpantasya or imagination <laughs> na sana kung pwede lang makaya kong mai-groom. May potential na hindi ko alam pero parang mahirap kasi parang may depensa na yung ano niya, yung ventral nila. Medyo ano ba yun? Ano ba yun sa pan? Sa Tagalog? Basta tiko. <laughs> Sa ventral. So, yun lang. Ipapakita ko lang, i-flex ko lang kung tapos paki-comment naman down below. Kung pwede ba to sa show, kaya pa ba to? Pero sa darating na March 15 siguro hindi na to kaya kasi maliit pa, napaka ano pa, chubby size. Tapos mahirap, hindi pa talaga nag-molt yung isa, tapos yung dalawa pala. <laughs> Tapos yun nga, nakita ko na parang ano, kulang pa talaga. Siguro March, April. Tingnan natin. Okay. So, ito yun mga kamigo, ang nabili ko na 25 pesos. Hindi ko alam, hindi pa talaga nag-molt. Ang maganda dito ay green eyes. <laughs> Green eyes. Yan ang ano, kasi parang ano to. Oh, kung nakikita nyo, wala talaga. Parang pwede, parang hindi, parang kaya pa. Siguro kung mag-molt yan, kita nyo yan, green eyes yan, green eyes. Yan. Tapos yung isa ay neon green. Yan. Nagpantasya ko na sana kaya ko pa, pero yung kita nyo yung ano niya, ano ba yan? Ventral, caudal, yung nakalimutan ko, basta yung kailangan na skyhook. <laughs> Kulang pa, tapos hindi pa talaga nag-molt. Pero kita nyo yung ventral niyan.
Hindi ko alam kung makaya pa kaya yan. Basta. Hindi naman ako magaling mag-groom. Tsaka, oh, kaya wala na, wala na. Reject na pala to. Wala na pala. I'm just, tapos yung sa, ano nga, ventral, caudal, oh my gosh, nakalimutan ko. Mamaya, sasabihin ko. So, yun mga kamigo, nag-research pa ako ng sandali. So, yung sa itaas pala ay yung ano, yung dorsal fin na kailangan talaga ipaano ko pa talaga yan, ihitad. Ano bang ihitad sa Tagalog? Basta kailangan daw yung sabi nila na kung perfect ano sa mga judging time, yung pag-judge kung makikita, oh wow, star tail. Yun lang talaga yung ano niya, oh. Yung dorsal, balik tayo sa dorsal, kailangan daw skyhook. Skyhook. Pero parang hindi na siguro to makaya yung ano, yung ventral. Oh, hindi ko. Ano lang, syempre imagination lang, baka wala talaga. Wala na talaga. Para sayang, material na lang to. Material na lang. Malay mo. <laughs> Gusto ko isali to para ano lang, pero baka seconds lang to tanggalin agad sa mga judge. Oh, ayan. Oh. Ito parang ano din yung ventral, may konting diferensya pero ano to eh, unique. Green eyes. Green eyes yan, green eyes. Hindi kita. Oh, ayan, ganyan, ganyan. Green eyes. Gusto ko lang dalhin doon sa show. Isali ko doon sa anong klaseng category ba yan? Anyway. <laughs> Anyway, yun lang. Gusto ko lang ipakita sa mga ano na green eyes. Pero marami na siguro yan. Ako lang ang ngayon ko lang nalaman na green eyes tong betta fish ko. Kasi green naman talaga to. Green na anong klaseng kulay to na green? Oh, ito neon. Tapos ito basta green. <laughs> So yun lang mga kamigo. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.